Hi guys, magandang hapon. Welcome back to another video. At pag-uusapan natin ngayon kung magkano nga ba o magkano na nga ba ang sahod namin dito sa bansang Taiwan. At baka nag-asawa na kayo sa puro trabaho, dorm na lang ang vlog ko. At ngayon ay pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang basic salary dito sa bansang Taiwan. Bali, ang basic namin dito guys ay twenty-seven thousand four hundred seventy New Taiwan dollar. Yun ang pi-, basic salary dito. Wala pa siyang overtime. Bali kung may overtime ka, mas lalaki pa siya. Pero pag walang O T, yun na yung pinaka minimum niya. At kung i-convert natin yun sa peso, kung sa palitan one point seven eight sabihin na natin, kasi minsan bumababa, minsan tumataas. Siguro nasa forty plus, forty thousand plus sa pera natin. Pwede na. Kasi wala pa naman siyang overtime eh. Pero wala pang kaltas yung guys. Wala pa yung kaltas tulad ng bahay o dorm. Tapos yung sa pagkain mo pa, mga pangangailangan mo, needs mo, mga gamit mo sa katawan. At yung twenty-seven thousand four hundred seventy na yun guys, wala pang kaltas yun. Kasi meron ditong binabayaran na broker's fee. Yung iba wala namang broker's fee, pero sa amin meron. Broker's fee, tapos meron ditong tax na six months, January to July. Bali yung twenty-seven na yon, mababawasan pa yon ng mga kaltas dito. At lalo na kung may bayad yung dorm. Tulad sa amin, walang bayad yung dorm namin, libre. Kaya less na yung dorm. Wala na kaming binabayaran, binabayaran dorm. Pero yung iba may mga binabayaran pang dorm. Bali ang pinaka minimum sa dorm minsan two thousand plus. Meron din namang may one thousand pero depende yun sa company. At pag may O T ka naman, minsan mas malaki pa yung sahod mo. Depende sa overtime, kung marami kang overtime. Kasi dito merong limit ang overtime namin, bali forty-five hours lang sa isang buwan. Bali pwede na siya kasi pag nabuo mo yung forty-five hours, malaki naman yung nadadagdag. At taon-taon naman guys, tumataas yung sahod dito. Basta kada taon tumataas siya. Pero hindi siya katulad ng iba na malaki. Dito minsan maliit lang idadagdag, minsan malaki. Paiba-iba siya. Basta taon-taon yun. At kung masipag ka naman, makakaipon ka agad dito. Kasi yung basic pa lang eh, medyo malaki na. Basta hindi ka lang gaano magastos, makakaipon ka talaga. At yun na nga. Ngayon wala kaming overtime dahil pang umaga kami. Kaya dito ako sa park.
Ginawa ko tong video na to para may idea yung iba na mga na nag-a-apply dito sa bansang Taiwan kung magkano nga ba yung basic salary dito. At nga pala yung company ko guys, yun kung nakikita nyo yun. Ah, dyan na ako nag-jogging. Dyan sa park na yan. Dahil yan, makulimlim, tag-ulan na, kaya di na nakapag-jogging. Ah, tapat nga pala sa overtime guys, no? Bali, iba-iba kasi ang overtime dito. Merong may limit, meron naman wala. Depende yan sa company na mapupuntahan nyo. Tulad sa amin, may limit siya. forty-five hours lang talaga sa isang buwan. Minsan, hindi man umaabot kasi mahina yung company minsan, walang overtime talaga. At meron din talagang walang-walang overtime. Basic salary lang talaga ang sasahurin mo. Kaya, pag walang overtime, tipid. Siyempre, pagka walang O T, medyo maliit lang matitira sa'yo kasi magpapadala ka pa sa pamilya mo. Pero ngayon naman medyo malakas kasi may O T kahit papaano. Pero yung ibang company talaga, wala. Wala talaga silang overtime. Kaya kung makarating ka rito at mapunta mo, may O T, O T ka ng O T. Kaya kung wala naman siyang O T, tiis lang. Malay mo, magkakaroon din ng O T yan. At yung nga palang sinasabi kong tax guys, bali six months yun, January to July. Bali yung ganun yung sa amin. At pagkatapos ng tax, bali September, marirefund mo yon kung magkano yung nakaltas sa'yo mula January hanggang July. Pero halimbawa dumating ka dito sa Taiwan, uh, January, makakaltasan ka na ng tax hanggang July. Pero yung tax na makakaltas sa'yo, next year mo pa yun makukuha. Next September pa. Bali, makakaltasan ka uli ng tax next year, bali mapopondo yung unang kaltas mo. Bali, makukuha mo yon next year pa. Yung isang tax mo, mapopondo siya. Ganun ang mangyayari. Bali, refundable naman ang tax dito guys, kaya maganda. At uh, ayun nga, sana may nakuha kayong idea sa aking munting video. Yun guys, sana may nakuha kayong idea dito sa aking video vlog kung magkano ang sahod dito. At uh, yung mga nag-a-apply dyan na papunta na rito, tiis lang, makakalis din kayo. At pagdating nyo rito, tiyaga lang. At magbaon kayo ng pasensya at pakikisama. Sigurado pagdating nyo rito, mga kamukha yung Pinoy o hindi nyo kalahi, minsan may, may hindi kayo makakasundo. Kasi dito, minsan hindi, hindi kayo lahat Pilipino, minsan may halo kayong ibang lahi. Kaya pakikisama lang ang baunin nyo tsaka pasensya. Kasi yung ibang lahi minsan mahirap din pakisamahan. Di tulad ng Pilipino, siyempre nakakausap mo, naiintindihan mo yung salita niya. Di katulad ng ibang lahi, hindi kayo magkakaintindihan. Kaya pagka ganon, uh, makisama, makisama ka na lang at Ayun nga, magbaon ka ng pasensya. At yan, mukhang uulan na. Uwi na ako ng dorm. See you on the next vlog na lang. Sana nagustuhan niyo itong video vlog ko kahit maiksi lang. At yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa aking YouTube channel. At marami pa akong gagawin video. Bali, next month na lang ako magsasahod reveal pag nasumahod na. Try kong magsahod reveal kung magkano nga ba yung sinasahod namin na walang O T at saka may O T. Ano ba yan guys? Next vlog na lang. Thank you. At ingat lagi. God bless.